What's up guys? Welcome sa aking Thailand vlog. Andito pala kami ngayon sa Pattaya Beach dito sa Thailand. Bumili muna kami ng kape dito sa Starbucks guys. Tapos ito yung mall nila, yung Central Pattaya. Ayan oh, laki. Tapos ito naman yung beach nila guys. So malinis naman at malaki. Tapos maraming activities dito gaya ng jet ski, parasailing, banana boat, and etc. Tapos yung mga cottage dito pala guys is nasa 100 baht lang ang arkila. Tapos ito na nga, umarkila kami rito ng jet ski guys. Nasa 1,000 baht siya or 1,600 pesos. Mas mura dito no compare sa Pinas. 30 minutes pala yun guys. Tapos dito, ino-orient na ako ni kuya. Tinatanong niya kung first time ko lang daw ba mag-drive. Sabi ko, oo.
Gago!
So ito na nga guys, dito eh solo na lang ako. Pero nung umpisa eh dalawa kami ni Commander dito. Eh sabi niya hindi raw ako marunong mag-drive. After 30 minutes guys, natapos na rin ako dito. Oh. Medyo ingat-ingat lang ako dito kasi guys, masyadong mahal yung fine pag tumaob yung jet ski. Nasa 10,000 daw ang babayaran. Siyempre after jet ski eh nagutom kami. Inabot din pala kami ng gabi dito guys. Grabe, ang ganda ng sunset dito oh. O siya guys, kakain na muna kami.